Good evening! After workout, luto tayo ng ating hapunan. Ang recipe ko ngayon, tinola. Tinolang sayote. Piliin natin maging healthy yung mga kinakain natin kasabay ng ating pag-workout para successful at maging successful yung, yung ating pagpapapayat. Yeah. Siyempre, um, kapag nag-workout tayo at kailangan gusto natin magbawas ng timbang, so kailangan natin mag-strict tayo sa pagkain. Pero wag naman natin masyadong gutumin din yung sarili natin na dahil kagustuhan natin pumayat agad, eh gugutumin natin yung sarili natin. No, mali yun. So ngayon, prepare tayo ng pagkain natin, gulay tayo. Kasi kailangan natin ng gulay sa katawan, mga nutrients ng gulay sa katawan. So ako kasi ang ginagawa ko, ang meal ko ng maga, morning, oatmeal lang ako tapos konting gulay. After, yung lunch ko, kakain ako ng half cup of rice. Then, yung gabi ko, minsan oatmeal din, tapos gulay, tapos itlog, mga ganyan. So yun. So yun, hindi nawawala sa akin yung ito, itong bawang na nakababad sa apple cider vinegar. Yes, napaka-importante. Hindi kulang ang araw ko, kulang ang workout ko kapag wala yan. Yan nga lang, minsan nakakahiya kasi nga talagang amoy yung bunga sa bunganga mo, sa hininga mo yung bawang, pero wala na tayong magagawa doon. So at least maging healthy tayo. O, hindi maging, hindi man maging healthy yung, yung amoy ng hininga natin sa ating mga kaharap. So at least healthy tayo, di ba? <laughs> Yes, at sana mapanagumpayan natin to. Ang goal kasi natin, sa mga hindi nakakaalam, uh, ako kasi ay na-diagnose since last two years uh, na ako ay isang diabetic, high hypertension, then sobrang taas ng cholesterol. Yun kasi uh, yung, uh, yung diabetic na namana ko sa namana ko sa aking mga magulang, nanay ko kasi and then family namin sa Aklan ay sobrang mayaman sa asukal. Kaya naman, ang target natin within three months, matanggal natin. Matanggal natin. Uh, nakakadala na kasi yung nangyari sa, sa family namin, na yung mother ko, nang dahil sa diabetic, eh, nasira, nagkaroon ng kidney failure. So yun, napakahirap kapag dumating pa tayo sa punto na magkakasakit tayo, uh, madadialysis tayo. Kaya sana mapigilan na yung, ma- mahinto na ba sa, sa mga generation namin, maging lesson na rin sa amin yung mga nangyari sa mga magulang namin. Sana maging successful ito at samahan niyo ako sa journey ko sa araw-araw, sa pag-workout uh, ko, pag-exercise, pagbabawas ng timbang, at sana matanggal na natin itong mga maintenance natin. Sana at maging inspirasyon din sa inyo yung mga ginagawa ko at sana kayo din. Maraming salamat po.